Ito ho naman po ang sulat ni Minority Leader Pimentel kay Senate President Chiz Escudero. Opo, at ito ho, babasahin ito ni Chacha and Toto, kabuuan para ho ninyo maintindihan, napakadaling unawain po ng kanyang sulat. Alright, basahin mo nga ito, Madam Chair.
This is addressed to Senate President Francis Chiz G. Escudero, Senate of the Philippines. Dear Senate President Escudero, good day. I write to emphasize the constitutional mandate requiring the Senate to act forthwith on the impeachment case of Vice President Sara Duterte, as provided under Article 11, Section 3, Paragraph 4 of the 1987 Constitution. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House of Representatives, the same shall constitute the articles of impeachment, and trial by the Senate shall forthwith proceed. Since it is a constitutional provision or term we are giving meaning to, the term forthwith must be interpreted in accordance with the verba legis rule. That is, it should be given its plain and ordinary meaning. According to the Merriam-Webster Online Dictionary, forthwith means without any delay or without interval of time. Its synonyms include immediately, instantaneously, instantly, presently, promptly, right away, right now, straight off, and straight away, among others. Considering that the 1987 Constitution was promulgated in both English and Filipino, we must examine its official Filipino translation. Kung ang pinanumpaang sakdal o resolusyon sa impeachment ay iniharap ng isang katlo man lamang ng lahat ng mga kagawad ng kapulungan, iyon ay dapat bumuo sa articles of impeachment at dapat isunod agad ang paglilitis ng Senado. The Filipino translation for forthwith is agad, which conveys immediacy. The synonyms of this Filipino word include madali, bigla, dagli, or karaka-raka, which denote urgency or promptness. The above elaboration affirms that it is the Senate's duty to act on the impeachment case of Vice President Sara Duterte without any delay or without interval of time. I repeat that this is the Senate's duty.
Given the gravity of impeachment proceedings, it is imperative that the Senate uphold its duty with urgency, diligence, and a steadfast commitment to the Constitution. I appreciate your prompt attention to this matter and look forward to your response. Thank you very much. Very truly yours, Aquilino Koko Pimentel III.
PS.
Ay, meron ba? Ano sabi?
Anong say mo, Brad?
Har, har, har. Ikaw talaga.
PS, anong say mo, Brad?
Oo. Akala ko,
Parang kinakabahan ako para papunta roon sa tono ng anong say mo, Brad, ang basahan eh.
hindi naman. Oo. Akala ko PS, reply ka agad. Nag-reply na ba si SP Chiz?
Alright, mga kapatid, napakasimple po, di ba, ng latag ng liham ni Senator Pimentel kay Ginoong Escudero. No? Sinasabi niya dito, klaro ho naman yan, hindi mo na kinakailangan pa maging isang abogado para maunawaan yung binabanggit niyang verba legis rule. Para po sa mga abogado ito, verba legis rule. Opo, sa statutory construction subject sa College of Law, di ba? Kapag klarong-klaro na naman <laughs> yung kahulugan ng salita, wala ka ng ibang interpretasyon pa. Wala ka nang dapat pang ibang isipin. Eh kasi inupo yung 2 buwan sa kamera, eh ang daming ganong katwiran, di ba? Simple ho, sinasabi niya, sa wikang Pilipino nga po eh. Kung di ka ba naman mainsulto dito, di ba, sa ganito pong uri ng liham, ano? Di ba? Okay, ang sinasabi po dito, translation ng forthwith is agad. Opo. Madali, dagli, karaka-raka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yun ang sinasabi. Ngayon, okay. Wala pa pong tugon dito opisyal ang Senate President natin sa liham na ito na Ginoong Pimentel. Ang atin po nga lamang ngayon na iniisip, ano po, ay yung mga kadahilanan kung bakit ba talaga ayaw nilang dinggin kaagad ito at maghihintay pa raw po ng June 6 na pagbabalik sesyon pagkatapos po ng eleksyon ngayon po Mayo 12. And yung po sinasabi na nga ni Ginoong Escudero na sa 20th Congress pa posibleng magsimula yung trial. Ang 20th Congress po, uulitin ko lang, ay magsisimula ang kanilang first regular session ng July 28, pang-apat na Biyernes sa bawat Hulyo po iyan. Nasa ating pong saligang batas yan, yung simula ng bawat regular session. At dyan din po inihahayag ng Pangulo yung kanyang SONA. So pag nagkataon po na July 28 yan, so Agosto na yan. Yung nga po sinasabi, mga 5 buwan pang paghihintayin natin. Sa loob ng 5 buwan na iyon, mga kapatid, opo, yan ho ba'y tumutugon doon sa forthwith provision ng saligang batas? Okay? Sige, so marami pong iniisip ng mga kadahilanan, hindi maitatanggi kasi nga halalan, yung 7 re-eleksyonista, 'Di ba? Yung kanilang mga pamilyang nandidiyan pa sa 12 na natitira, alam niyo ho yun, yung mga political vested interest nila for survival para sa Mindanao vote, mga sinasabi, mga ganun pong mga pagturing at pakiusapan daw. Yun naman 12 na nandidiyan na ngayon po eh kukuya-kuya-kuy lang, di ba? Kasi nga hindi naman sila reeleksyonista, eh baka naman daw yung iba eh may mga lakad na, may mga bakasyon na, etc. etc. Ganun din po, may mga nandidiyan na nakaupo na meron pong nasa dinastiya na baka maapektuhan yung kanila pong mga kapamilya na tumatakbo ho ngayon. Alam niyo ho yun. And of course, no, basically din, yung pong usapin na eh, kung sila sila mag-uusap, kapag ito ay tinulak ni Ginoong Escudero, tandaan mo, kaya ka namin palitan by June 12. Di ba? Kung sakasakaling pagkaisahan siya kasi kailangan mo lamang boto, eh majority, para magpalit ng Senate President. So ang bottom line talaga dito, mga kapatid, ang usapin, yung provision pa rin po ng saligang batas. Na kine-question po naman nila yung pong proseso na pinagdaanan daw, pero yung accountability issue nga din po. And yun din pong pagkakataon na sumagot na si VP Sara doon sa mga ipinupukol sa kanyang aligasyon tungkol nga po dito sa mga articles of impeachment na ito. Yan po ang main issue po dito sa napaka-importanteng bagay na ito. So, baby girl,
Oh yes, call me my girl.
hindi ko alam kung tutugon na ang ating SP sa ating sana nga ay request po na panayam para makuha ang kanyang panig dito po sa naging liham na ito ni Senator Koko Pimentel.
Oo. Di ka sure dyan. Ang tanong, sumagot na kaya si SP Chiz kay Senator Koko? Kasi Feb 14 pa itong sulat, Feb 19 na ngayon.
Di din natin alam kung ano ba talaga dito ang kanilang mga napag-uusapan, yung mga nakatataas, no? Yung liderato ng Kamara, liderato ng Senado at maging tanggapan ng Presidente kasi ano ho ito, no? This is a major national concern and issue. Opo, baka sabihin ng iba, istorbo yan, focus muna tayo sa kahirapan. Eh, hello, naghihirap po ang bayan na ito nang dahil din po sa mga politiko natin. Mawalang galang lang po, no? Sa iba. Hindi po ba naghihirap din po ang bayan na ito nang dahil din po sa politika? Yan po din ang pinakamalaking problema po natin, maliban po talaga sa kahirapan. Kahirapan, kahirapan din po sa ating pagpili sa mga leader na ito. So ngayon, ang punto dito is mag-uusap ba sila para makapagpatawag na ng sesyon bago mag-eleksyon at masimulan po ang prosesong ito, magiging moot nga, sabi nga ni Atty. Torreon, yung kanilang petisyon pinahihinto mo, ay nagsimula na eh. Maaari namang ipahinto yan sa gitna kung makikialam ang kataas-taasang hukuman. Yan din po naman ay kanila pong poder. Pero ito nga po ang atin pong dapat na bantayan. Kung paano po dito magdedesisyon si Ginoong Escudero.